Sabi ng mga diehard, mga taga-suporta ng mga Duterte, yung mga ganito daw ay parte ng demolition job sa mga Duterte. Hindi po. Ang sumisira sa pangalang Duterte ay yung mga pinaggagagawa po ng mga Duterte. Mula sa ama, papunta sa mga anak, at hanggang dito kay Baste. Abay, naandito oh. Mukhang alam na ang ibig sabihin na itong article na ito eh. At alam na kung sino yung pinipinpoint na source ng malaking illegal trade or drug trade dyan sa Davao City at dapat nang i-eradicate yan. You see, ang kakapal ng mukha na labanan ang drug or maglungsad ng war on drug when they know themselves. Eto ah, tinuturo ng mga kongresista, pinipinpoint ng mga kongresista, unang-una sa Davao, ang may pinakamalaking source of illegal drugs. At pangalawa, sino ba ang posibleng mga individual na sangkot sa transaksyon or sa trade na yan? Sino nga ba? Yun bang mga taong lumalaban din kuno sa droga? Abay, gusto nyong ilikaw, gusto nyong paniwalain ng mga kalokohan nyo ang mga kababayan natin, ang taong bayan. Nako, hindi naman yan pwede. Hindi kasi sa lahat ng oras. Siguro sa puntong ito, tapos na po ang paghahari-harian ng mga Duterte. Siguro po sa puntong ito, yung mga natitirang diehard, yun po ay yung mga ma-pride na lang. <laughs> Sa tingin ko natauhan na rin yung iba dyan. Kaya lang dahil sa pride, wala na silang mapwestuhan. Pagdating sa usaping politika, abay nanatili na lang with the Duterte. Kayo po ang mga kawawa. Barbers, eradicate the source of the illegal drugs in Davao City. Yet, you see, dyan pa talaga, ano ho, yung lumalaban sa droga, sila pa kuno ang may pinakamarami <laughs> drug-related crimes. At napakaraming or talamak ang droga daw dyan sa Davao City. Talamak. <laughs> Yan, best president ever. Ano ho, yung mga nakunang video netong si Baste na yun nga, kahit papano ay abay kumalat din yun na kuno nga ay nakuha na na gumagamit din. So kung yan ay mga paninira pa rin tinatawag nyo, abay kakaiba naman. Napakagaling namang manira ng mga sinasabi niyong binibira kayo at binabanatan kayo at kuno nga ay demolition job eto mga ito. Napakagaling naman po nila. 'Di ba? Walang kahirap-hirap. Pero ang totoo niyan kasi, lahat ng posibleng proof ay galing din sa inyo. Nakikita rin ng taong bayan. Ayan tuloy. Positive. The chair of the House Committee on Dangerous Drugs, Ace Barbers, Urged the Philippine National Police and the Philippine Drug Enforcement Agency to pinpoint who is behind the source of illegal drugs in Davao City and eradicate it. Yun lang. Alala ko tuloy yung kaso or yung nangyari sa mga Parojinog. Kung naalala niyo po, kung natatandaan niyo po, sabi nga, pinakamalaking kakumpetensya daw kasi. Kaya yun ang nangyari sa pamilya Parojinog. Parojinog ba yun? Anyway, yun yung nangyari dahil nga napakalaking kakompetensya daw. At syempre, kahit sino naman sa isang ganitong klaseng illegal na negosyo, ayaw nila ng kakompetensya. Ang isa kasing illegal na negosyo, siguradong maglalaglagan yan yung mga kakompetensya or mga magkakalaban sa negosyong yan balang araw. Kaya ayaw talaga nila ng kakompetensya. Pero kung legal na negosyo yan, ang iniisip ng mga totoong negosyante sa legal na negosyo ay yung healthy competition. Sa ganitong klaseng negosyo, wala pong healthy, walang reason na sabihin na healthy competition ang posibleng mangyari. Good luck. Positive. 'Di ba? Ilan nga ba yung empleyado ng Davao City Hall na nag-positive? Ang dami. <laughs> Best president. Next president daw ang anak. Ganon. Sabihin niyo, ano daw? Demolition job. Abay, sige. Kung yan ang iniisip niyo na kayo ay sinisiraan at binibira, edi magpakatino kayo para walang bumira sa inyo. <laughs> Good luck.